Ang araw ay sumisikat na naman sa syudad na ito, puno ng mga pangako at syempre mga numero na hindi mo alam kung saan nanggaling. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button ha, dahil ang gobyerno, hindi ka na mae-entertain.
Lolo Berting, narinig niyo po? Sabi ng DepDev, eighty-four pesos daw sapat na para sa isang araw na pagkain ng isang tao.
Ano? eighty-four pesos? Sino niloloko nila? Sa panahon ko, Kiko, ang eighty-four pesos, may isang kilong bigas ka na, may ulam pa. Ngayon, yung eighty-four mo, baka isang sardinas lang at dalawang itlog na maliit, kulang pa.
Pero Lolo, sabi po, masustansya at sapat daw. Paano po kaya nila nagawa yun? Kung bibili ako ng isang sachet ng kape, isang pirasong tinapay, at dalawang itlog, kulang pa po ata.
Kulang? Kulang na kulang! Naku, Kiko, para sa kanila, sapat na yan kasi hindi naman sila kumakain yan. Puro steak at imported na gulay ang mga yan. Para sa kanila, baka pangkain ng pusa nila yung eighty-four pesos mo.
So, ibig sabihin po ba, dapat kumain lang tayo ng isang itlog at kalahating sardinas, tapos tubig lang sa tanghali? Parang yung pinalubo nilang chichirya, puro hangin ang laman, pero presyo buo.
Mas malala pa sa chichirya. Ang chichirya may hangin pa. Ang sa kanila, pura-puro hangin at kasinungalingan ang pinapakain sa atin. Yang mga DepDev na yan, baka kumain lang ng datos, hindi ng totoong pagkain.
Kaya po siguro ang daming nagkakasakit kasi hindi pala sapat yung eighty-four pesos. Parang kapag binigyan ka ng isang basong tubig para maligo sa isang araw, hindi talaga malilinis, baka mas mangamoy ka pa.
Hmm. Malilinis? Mapapahamak ka pa sa sakit sa balat. Ang mga yan, puro salita, walang gawa. Ang alam lang magbilang ng pera nila, hindi ng laman ng tiyan ng tao. Gusto lang nila, tahimik tayo, walang lakas magreklamo. Yan ang totoong ahenda nila.
Ah, kaya po pala. Ang eighty-four pesos, hindi pang sustento sa katawan, pang sustento sa ilusyon na mayroon tayong sapat. Parang isang pirasong candy lang na binigay sa bata para tumigil sa iyak. Pero gutom pa din.
<laughs> Candy? Mas malala pa sa candy, Kiko. Ang candy, may tamis pa. Yan. Puro pait ang mararamdaman mo pag naubos mo na. Huwag mo nang intindihin yan. Bili ka na lang ng fishball. Mas totoo pa sa eighty-four pesos na yan.
At yan ang ating kwento for today.
Ang mga numero ay naglalaro habang ang sikmura patuloy na nagrereklamo. Ang lahat ng ito ay kathang-isip lamang. Ang anumang pagkakahawig sa totoong buhay ay medyo sinadya. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button dahil ang gobyerno hindi ka na-e-entertain.
Ah. Sa dilim ng gabi may kwento kang maririnig. Mga multo, alamat, lihim na di matitigatig. Pero teka lang, huwag agad maniwala. Baka guni-guni lang o tsismis na pinasara. KwenTambayan, saan ang totoo, saan ang gawa-gawa? Nakakakilabot pero may halong tawa. Kwentong kababalaghan at politikang kalokohan, lahat bubusisiin sa liwanag ng katotohanan. May tikbalang, may kapre o politikong nagtatago. Naka